Yon, kamusta po mga Bosschief? Magluluto nga po tayo ngayon ng munggo. Ito na nga po yung mga kakailanganin natin mga Bosschief. Sibuyas po, bawang, kamatis. Lalagyan din po natin siya ng kalabasa, ampalaya, at saka ng malunggay. Pwede niyo pong gamitin yung dahon ng sili, dahon ng ampalaya, or pechay. Pero kami po gusto po namin ng dahon ng malunggay. At gagamit din po ako ng chicken breast dito mga Bosschief. Hiniwa-hiwa ko lang siya sa ganyan. Isang piraso lang po yan na malaki. At syempre yung ating green na munggo. And mas masarap po yan kapag papartneran po natin siya ng piniritong isda. Ito na nga mga Bosschief, mackerel po yan. Gusto ko nga rin po magluto ng tortang talong ngayon mga Bosschief, kahit 3 piraso lang. Ito na nga mga Bosschief. Magsisimula na nga po tayo mga Bosschief. Pakukuluan ko nga po muna yung munggo mga Bosschief hanggang sa lumambot siya. Nilipat ko nga lang po ng ibang pwesto yung munggo na pinapakuluan ko. Kasi po dito sa isang pan na to, ipiprito ko lang po saglit yung ating chicken breast. Sandali lang po na pagprito mga Bosschief. Ayan, nilagyan ko na nga po siya ng mantika. Lagay na nga po natin. Ayan na nga mga Bosschief. Lutuin lang natin saglit. Ito nga palang chicken breast na to, tinimplahan ko nga po siya ng asin tsaka paminta. Ito. Pwede na po ito mga Bosschief. Hahanguin ko na nga po sila. Ito na nga po mga Bosschief, nahango ko na nga po yung manok. Isasama ko po yan ulit mamaya sa paggisa. Yan, malambot na nga siya mga Bosschief. Kaya itatabi ko muna siya sa isang tabi mga Bosschief. Magsisimula na nga tayo maggisa ng kanyang mga sahog.
Nilagyan ko na nga po ng mantika mga Bosschief. Then ilagay ko na po yung sibuyas. Tapos lagay na po yung bawang. Yun, pag mabango na nga po, ilalagay ko na yung kamatis. Hintayin lang po natin na lumambot yung kamatis o madurog para talagang kumatas po siya. Yan, pagdurog na nga po yung kamatis, ibabalik ko na nga po yung manok na pinirito natin kanina. Then, lalagyan ko po siya ng patis. Siguro mga isang kutsara po. Yun. Paminta. Mga kalahating teaspoon siguro mga Bosschief. Pero tinatansya ko na lang po. Yan. And then, ilalagay ko na nga po yung kalabasa. Yan, 1 cup na tubig po. Yan, pakuluan lang po muna natin mga Bosschief. Yan. After 1 minute nga po ng pagpapakulo natin, lalagay ko na po yung ampalaya. Then bigyan lang po ulit natin siya ng mga 1 to 2 minutes na kulo. Ihahalo ko na nga po yung munggo. Yan na nga mga Bosschief, ang itsura ng ating Jungolicious. Yun. Tikman muna natin mga Bosschief kung okay na ba sa akin panglasa at malambot na ba yung kalabasa. Yun mga Bosschief. Okay na nga po yung timpla na yan. Hindi ko na nga siya nilagyan pala ng asin, gawa nga ng patis. Okay na po sa akin to mga Bosschief. Ready for tibag na nga po ito. Ilalagay na nga yung panghuli mga Bosschief, yung ating malunggay leaves.
At syempre, gaya nga po ng sabi ko, magluluto nga po ako ng tortang talong. At ito na nga mga Bosschief, palalambutin ko na nga po siya, pakukuluan ko nga po siya ng husto at pagkatapos ay babalatan ko nga po. Pero tusok-tusukin niyo po yung talong ng tinidor bago niyo po siya ibabad ngayon sa tubig at pakuluan para lumambot po kaagad yung loob niya. Nahango na nga po yung talong mga Bosschief. Babalatan na nga po natin siya. Nabalatan ko na nga po yung mga talong mga Bosschief. Ready na nga po ito para iprito. Kukuha lang po ako ng itlog. Yung itlog nga po pala, titimplahan ko siya ng asin, paminta at saka ng paprika. Then diretso na nga po yun sa ating lutuan. Ito na nga yung itlog mga Bosschief. Gaya nga po ng sinabi ko, nilagyan ko nga po siya ng asin, paminta at saka nga po ng paprika. Nagsalang na nga po ako ng panibagong lulutuan ng ating tortang talong mga Bosschief. Ayan na nga sila, nakababad na sila sa itlog. Nilagyan ko na nga po ng mantika mga Bosschief. Ito na nga po mga Bosschief, nagsalang na nga po ako ng isang talong. Ayan, napakasimple pero talagang masarap po mga Bosschief. Magsalang na nga po tayo ng pagpiprituhan ng ating mackerel. Palanguyin na nga po natin sa mantika itong mga isdang ito mga Bosschief. Yun. Naiprito na nga natin yung ating mga isdang mackerel mga Bosschief. Iyon mga Bosschief! After nga po ng matagal na paghihintay at pagluluto, nakatapos na nga po tayo. Titibagin na nga po namin to ng mga kasama ko dito mga Bosschief. Day off po kasi namin lahat dito kaya nandito kami. Kung nagustuhan nyo nga po sana tong video ko na ito, huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, comment at pakisubscribe na rin po ako mga Bosschief. Salamat po ng marami sa inyong panonood. Kakain na po kami. Mag-ingat po kayo palagi dyan. Kumain na rin po kayo mga Bosschief.